I object, Madam Chair.
Walang nagawa ang mga makakaliwang mambabatas ng Makabayan Bloc matapos ang agarang termination sa budget hearing ng Office of the Vice President. Nasa Kamara si Vice President Sara Duterte para idepensa ang two point three eight five billion pesos na proposed budget ng O V P sa twenty twenty-four. Pagkatapos kasi ng A V P presentation na nagpaliwanag kung saan gagamitin ang pondo ng O V P sa susunod na taon, ay ito agad ang nangyari.
In line with the long-standing tradition of uh, giving the Office of the Vice President parliamentary courtesy, uh, I move to terminate the budget of the Office of the Vice President.
I object. I object, Madam Chair.
Do you have a motion duly seconded? We have twenty-one members of the Committee on Appropriations manifesting for the approval of the motion. The chair declares for the motion to terminate the presentation of the budget approved.
Kaya bigo ang mga makakaliwa sa plano na kwestiyonin ang confidential funds ng O V P. Sa twenty twenty-four proposed budget, five hundred million ang ilalaan para sa confidential funds. Bagay na ginagamit ng tanggapan ng Vice Presidente sa mga bagay na may kaugnayan sa national security.
Ma'am, ang bilis po na approve ng budget niyo. Congrats, ma'am. Maraming salamat.
Sa kabuuan, hindi inabot ng sampung minuto ang budget hearing ng O V P. Nagpahinga lang ng ilang minuto ang House Committee on Appropriations saka nag-convene para naman sa twenty twenty-four proposed budget ng Department of Education o DepEd. Balik uli sa depensa si Vice President Sara na siya ring Education Secretary kasama ang ibang mga opisyal. nine hundred twenty-four point seven billion pesos ng budget ng education sector sa susunod na taon. three point three percent ito na mas mataas kumpara sa seven hundred fifty-eight point six billion pesos na pondo ngayong taon. Aminado naman si V P Sara na kulang na kulang ang pondo para tugunan ang tumataas na bilang ng mga estudyante. Kaya may dalawa silang diskarte dito.
The Department of Education is currently pursuing two tracks to solve the problems of uh, basic education. Of course, we are there with the traditional um, build more classrooms and hire more teachers uh, track that has been the solution of previous administrations and previous uh, secretaries. But right now, uh, we are pursuing another track as well, and that is learning from the lessons from the pandemic, where we are, where, where we want to institutionalize the blended uh, learning program.
Ani V P Sara, solusyon sa classroom congestion ng blended learning. Solusyon din ito sa kakulangan ng mga guro at iba't ibang hamon sa basic education. Kaya sasandal raw ang DepEd sa makabagong teknolohiya sa pagtuturo. Naging sentro naman sa pagtatanong ng ilang kongresista ang proposed one hundred fifty million pesos na intelligence at confidential funds ng DepEd sa twenty twenty-four. Pero nanindigan si V P Sara na mahalaga ang paggagamitan sa pera para sa proteksyon ng mga estudyante.
Considering the universe of shortages in the Department of Education, which would need adequate funding, Madam Secretary, would you voluntarily withdraw your request for confidential funds?
Madam Chair, uh, there is a purpose and a need for confidential funds in uh, the Department of Education because um, basic education is intertwined with uh, national security.
Ipinauubaya naman ni V P Sara sa Kamara at Senado kung pagbibigyan ba ang kanyang hiling na confidential at intelligence funds ng dalawang ahensya na kanyang hawak.